Hello mga kaibigan, magandang umaga sa ating lahat. Happy morning everyone at maingay na umaga, no? Ayan, so ito na naman ang iyong life coach at kanegosyo partner, Ate JB. So for today's video kaibigan, no, napakaganda po ng topic na ating pag-usapan. We will be talking about pagsisimula ng negosyo, no? Starting a business. Maganda po ito kaibigan. At naisipan ko po na gumawa ng video ganito. Hindi man tayong lahat, most of us po ay gusto talagang magkaroon ng negosyo, sariling business. Kasi naman, marami po tayong naririnig at nakikita na mga kababayan natin na umasinso ang buhay. Yung iba, yumaman pa dahil sa pagkakaroon ng sariling negosyo. Kaya naman, siguro no, kung hindi man lahat, most of us talaga gusto magkaroon ng business. Pero kaibigan, hindi madali po. Maraming hadlang, maraming pumipigil sa atin kung bakit hindi tayo makapagsimula ng negosyo. Pero bago natin ito pag-usapan kaibigan, please don't mind my background noise. Ang ingay po ng mga bata. Wala po kasi ang kanilang teacher, no? Yung tindahan ko po ay nasa likod lang ng paaralan. Pag wala ang teacher, maingay talaga yung ating mga students. Kaya sana panoorin nyo pa rin po hanggang dulo kahit maingay yung aking background dahil marami po kayong matututunan, no, sa ating topic ngayon. So kaibigan, no, again, but before that, again, no, <laughs> marami pa siko-siko si Ate JB. Kung hindi pa kayo nakasubscribe kay Ate JB, sana naman mag-subscribe kayo kay Ate JB and then pakihit na notification bell para mapanood nyo rin yung other videos ko na tiyak makakatulong sa ating pag-asenso. And sana kaibigan, pakishare na rin para mas marami pa tayong matulungan. And please don't skip the ads po, malaking tulong sa amin ng aking family. So ngayon kaibigan, no, ano ba ang mga hadlang? Kaibigan, pag-usapan po natin ang number one reason kung bakit kahit gustuhin man natin na magsimula na negosyo, kahit we are driven, no? We are driven by our passion. Gusto talaga, love talaga natin magsimula na negosyo. And we have enough knowledge. Marami tayong natutunan, marami tayong mga knowledge about sa negosyo na gusto nating start, gusto nating pasukin kaibigan, pero may humahadlang, may pumipigil. Isa na po rito yung pagkakaroon ng problema natin about puhunan or capital. Malaking <laughs> malaking problema mga kaibigan yung capital, yung puhunan. Kasi kahit may mga business po na pwedeng simulan, kahit wala kang pera, most of the businesses kaibigan, kailangan talaga ng pera, pampuhunan or pangkapital. So anong ginagawa natin, most of us? Hahantong tayo sa ano? Sa utang. Manghiram ng pera para pangkapital, para pang-umpisa, no? Para pampuhunan sa negosyo na ating sisimulan. Kaibigan, nagawan ko na po ito ng video. Kung okay lang ba, no? Pwede ba magsimula ng negosyo gamit ang perang galing sa utang? Sinabi ko po sa aking previous video, okay lang naman. Pwede pong maghiram, humiram ng pera pangsimula sa negosyo. Pero dear friends, Nasabi ko ito na okay kasi may mga kababayan po tayo na ito yung ginawa at lumago ang kanilang negosyo, umasinso sila. Pero, may pero, marami rin po ang gumawa nito, nanghiram ng pera para umpisahan ang negosyo kanilang gusto, pero nalugi ang kanilang negosyo at nagsara. Wala na silang negosyo. Just think of it, isipin mo na lang, manghiram ka ng pera, kaibigan, para pagsimula sa negosyo, tapos nalugi yung negosyo, tapos nawala yung business mo, natigil. Ang laki ng problema mo. Wala ka ng source of income, wala na yung negosyo mo, at may utang ka pa na kailangan mong bayaran, di ba? Malaking stress, malaking problema yon. Kaya hindi talaga advisable para kay Ate JB, hindi po advisable, hindi ko ina-advise na mangutang ka, manghiram ka ng pera pang umpisa sa iyong negosyo. So mas mabuti pa yung kunting savings mo, yung kunting ipon mo, yun yung gamitin mo pang simula ng business. Huwag ka na lang manghiram. Okay. Pero pag magsimula ka ng business or negosyo, no, meron ka na nito, maliit lang at maganda naman ang takbo yung negosyo ngayon, gusto mong manghiram ng pera, okay lang. Manghiram, again ha, manghiram ng pera pang open ng negosyo, pang start, no, pang capital sa bagong negosyo, hindi po yun okay. Pwede naman pero hindi advisable. Pero pag manghiram ka ng pera para i-expand, to expand your business, para mas palaguin pa yung tindahan, gusto mo mag-open ng other branch, gusto mong dagdagan yung mga stocks mo, yung mga paninda mo, okay lang po umutang, wala po yung problema. God, masyado na talagang maingay mga kaibigan, no? <laughs> Ayan, so, pero wala akong choice. Kung hintayin ko yung teachers nila na dumating, pumasok sa kanilang classroom, matatagalan pa siguro. Hindi ako makagawa ng video. Kaya naman sana, kaibigan, please understand. Sana tapusin niyo pa rin yung video ni Ate JB, ha? Maiksi lang naman po ito. Kahit maingay ang aking background, sana tatapusin niyo po ito. Marami kayong matutunan. So, kaibigan, again, dear friends, no? <laughs> Isa lang yung intermission number. Ang ingay kasi, kaibigan, no? Sana maintindihan niyo po. So, ngayon, kaibigan, ha, again, uulitin ko, hindi maganda, hindi advisable na humiram ka ng pera pang capital, pang start ng negosyo. Hindi advisable. Maliban na lang, just except kung meron ka ng tindahan, nakatayo na ito, tapos gusto mo na again i-improve. Gusto mong dagdagan ang stocks mo, gusto ka magkaroon ng other branch. So, pwede po kayong mangutang pag ganito po. Mangutang po kayo pang dagdag stocks, pang renovation, pang expand. Ayan, okay po yun. Kasi this time, meron ka ng negosyo. Alam mo na kung paano ito papalaguin talaga. Alam mo na ang pasikot-sikot. At alam mo kung magkano yung kinikita mo araw-araw, linggo-linggo, buwan-buwan. Ngayon, alam mo na kung makakabayad ka ba or hindi kung sakaling manghiram ka para dagdagan ang stocks mo.
Alam mo na yung percentage sa kinikita mo, profit mo, kung alam mo na kung makakabayad ka, no, sa interest na sa perang uutangin mo, kasi most of the utangs, mayroon talagang interest. Pero ngayon nga, the good thing is that kung establish na yung tindahan mo, tapos mangutang ka para pandagdag or pang-expand sa business mo, okay na yun. Malaki ang chance na mababayaran mo ito kasi nga, again, nakatayo na yung tindahan mo. Alam mo na kung magkano ang kita mo. So, wag ka namang umutang na susubran, malaki talaga, na hindi mo kayang bayaran. Yes, tayo kasi alam natin, tayo mga negosyante, alam natin magkano yung perang pumapasok sa atin. So, alam rin natin magkano ang pwede nating gastusin, magkano ang perang pwede natin pakawalan sa ating bulsa, sa ating mga kamay. So, makakabayad talaga tayo. Again ha, sana kaibigan ha, isipin nyo lang talaga, kung pwede na hindi ka umutang pang business mo, pang simula ng iyong negosyo, huwag po kayong uutang. Kung nag-aalala kayo na konti lang yung savings mo, konti lang pera mo, baka hindi makasya, pwede naman po yun. Pwede magsimula na negosyo gamit ang maliit ng puhunan, maliit na kapital. Hindi ko sinasabi na hindi pwede magsimula sa maliit na kapital. Mas maganda ngayon. Magsimula ka sa negosyo gamit ang maliit na kapital. Wala kang iniisip na bayarin, wala kang utang na babayaran. So, ang isipin mo lang, focus ka lang sa pagpapalago ng negosyo. Wala kang iniisip no, mababayaran ko pa yung utang, yung perang inutang ko, wala. <coughs> Less problems, walang stress, <coughs> less stress. Ayun, sorry, naubo naman si Ate JB. Kaya advice ko talaga, kahit maliit ang puhunan mo, kasi maliit lang yung savings mo, okay lang yan. Huwag ka pa rin mangutang. Eh kung pwede, may magpahiram sa'yo, kamag-anak, kapamilya, walang interest, okay. Basta walang interest. Ha? Pero mas advisable ko talaga na huwag ka na lang mangutang, kaibigan. Magsimula ka na lang ng negosyo mo gamit yung pera mo. Maliit man yan, okay lang. Lalago pa rin po ito kahit maliit yung ating kapital. Basta marunong tayo. Magaling mag-handle, may tama disiplina sa sarili. No? Alam natin pasikot-sikot sa negosyong ating gustong simulan, pasukin. Lalago pa rin po ito kahit maliit ang ating puhunan. Again, thank you so much, kaibigan. Tinapos niyo po hanggang dulo yung aking video. Alam ko makakatulong po ito sa ating lahat. Lagi lang natin isipin na hindi imposible, hindi mahirap na paasensohin ang buhay natin. Basta ba masipag tayo, madiskarte tayo, may tamang disiplina sa sarili, and we have God in our life. Tiyak asenso ang buhay natin, kaibigan, tiwala lang. Again, thank you so much sa inyong pagmamahal kay Ate JB. I also love you guys. Thank you so much. God bless.